Labanan ng Israel Defense Force at ng Shia Hezbollah. Lalong nag-init simula noong sinalakay ng Hamas ang Israel. Patuloy ang madugong gantihan ng magkabilang panig habang abala ang mga Israeli sa pakikipaglaban sa Gaza Strip. Tila hindi nauubusan ng lakas at gilas ang Partido ng Diyos at ang layunin na ubusin ang lahi ng Israel ay mas tumibay ng husto. Paano magagapi ng I D F ang mabagsik na grupo ng Hezbollah? Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na isang lihim na operasyon ang inilunsad ng Mossad na nagdulot ng matinding pagyanig sa buong bansa. Ang sabay-sabay na pagsabog ng mga handheld device. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Habang mainit ang labanan sa pagitan ng Israel at ng Hamas at ng Houthi, hindi maaaring ipagsawalang bahala ang peligrong dulot ng grupong Hezbollah o Partido ng Diyos. Pinaniniwalaang aabot ng isanaraang libo ang miyembro nito sa loob at labas ng bansa. May hawak na mas maraming pasabog kumpara sa Hamas at sopistikado ang pamaraan kumpara sa mga Houthi. Dati nang tinatarget ng I D F ang pamunuan ng grupo, pero bawat pagpatay sa isang ulo, may panibagong uusbong. Mula pa noong isang taon ay libo-libong rockets ang pinalipad ng Hezbollah papasok ng Israel. Marami ang nasangga, pero may ilang nakawala. At ang banta ng partido ay uubusin nito ang buong lahi ng Israel. Ang coordinated na attack ng Hezbollah laban sa Israel ay hindi lamang nagaganap sa loob ng Lebanon, pati rin sa Syria at sa Iran. Ito ay dahil sa maraming pamunuan ng Hezbollah ang nagkalat sa gitnang silangan. Upang magawa ng magandang plano ang mga pagsalakay, mahalaga ang maayos na komunikasyon sa pagitan ng mga libo-libong mga miyembro. Karamihan gamit ng Hezbollah ay mga cellphones upang idirekta at utusan ang mga galamay nito. Epektibo nga, pero may peligro.
Dahil sa G P S location tracking ng mga cellphone ngayon, nakukumpirma ng Israel ang tumpak na kinaroroonan ng bawat pinuno ng samahang gumagamit ng C P. Sa makatuwid, halos buwan-buwan ay may napapatay na opisyal. Buwan ng Enero taong twenty twenty-four sa C N N, binalita na isang senior member ng Hezbollah na si Wissam Tawil ay napatay sa airstrike. Buwan ng Pebrero, inulat sa Al Arabiya na napatay sa car bombing ang isang commander ng grupo na si Imad Mugni. Sa sumunod na buwan, sa The Week sinabi na napaslang ang isa pang top Hezbollah commander na si Ali Abed Aksa Naim noong buwan ng Marso. Tapos buwan ng Abril sa Al Jazeera, sa drone strike ng Israel, napaslang ang isa pang commander ng grupo. Buwan ng Mayo naman, sa Syria napatay sa malaking pagsabog ang pinakamataas na commander doon ng Hezbollah na si Mustafa Amine Badreddin. Sa Indian Express, binalita noong sumunod na buwan ng Hunyo, ang napatay naman ay si Abdullah at nangako ang Hezbollah sa Israel na sila ay maghihiganti. Sa sumunod pang mga buwan, ganun din ang naganap. Isa-isang napapatay ang mga matataas na may ranggo ng Hezbollah. Inulat sa Al Jazeera na isa muling airstrike ang nakapatay kay Muhammad Nima Nazer. Bago pumasok ang buwan ng Agosto sa Reuters, isa sa pinakamahalagang pinuno ng Hezbollah na si Fuad Shukur ay napatay. Sumunod dito, ayon sa New York Post, napatay ang pinuno ng Al-Hajj Radwan Force na si Hussein Ibrahim Kassab at kinumpirma ito ng Hezbollah. Paano kaya mareresolba ng grupo ang malaking panganib na dulot ng kanilang mga cellphone kung ito ang gamit nila sa komunikasyon? Dito sila natunton sa pager at walkie-talkie, ligtas at walang peligro. Iyan ang akala nila.
Iran launched hundreds of missiles and drones towards Israel Saturday in response to a strike on its consulate in Syria earlier.
Napag-alaman ng grupo ang panganib na dulot ng G P S location ng kanilang mga cellphone. Kaya isinantabi ng mga miyembro ang kanilang mga makabagong device at humanap sila ng ibang paraan ng pakikipag-ugnayan. Ilang daang mga pagers at handheld walkie-talkie ang inangkat ng Hezbollah mula sa Taiwan at ibang bansa. Ang mga makalumang device ay parehong gumagamit ng radio frequency katulad ng sa radyo upang magtawid ng signal sa walkie-talkie at ng mensahe sa pagers. Maigsi lang ang mensahe, tapos mag-a-alert ito ng tunog pagdating sa pager. Sa walkie-talkie, real-time ang pakikipag-usap, pero radio frequency pa rin ang pinagdadaluyan ng signal. Sa Beirut, ito ang sinimulang ginamit ng grupo.
Ikalabing pito ng Setyembre, araw ng Martes, mga alas tres trenta ng hapon sa kapital na Beirut, habang normal ang mga nagaganap sa lugar. Walang naiiba, mainit ang sikat ng araw, maraming traffic at sa mga syudad, mas maingay at mas abala ang mga tao. Ito ang sentro ng base nila, ang kapital ng Lebanon. Pero walang sabi-sabi, sa loob lamang ng isang oras, sabay-sabay na tunog mula sa mga pagers ang narinig. Libo-libong mga miyembro ng Hezbollah ang pare-parehong nakatanggap ng isang mensahe. Pagkalat ng radio frequency mula sa pager tower, nai-decode ng teknolohiya ang signal upang mabasa. Pagtunog ng pager, nakita sa mga C C T V ang mga may hawak ng device. Pagbasa ng mensahe, sabay-sabay itong sumabog. Ano ang motibo sa kakaibang pagpapasabog? Lumabas sa mga balita ang nangyari sa libo-libong miyembro ng grupo. Nakita sa ilang C C T V ang pagsabog ng kanilang pagers. Yung iba nasa loob ng kanilang bag, meron sa kanilang sinturon, sa bulsa, at yung iba ay nasa aparador. Marami ding nadamay dahil may mga sumabog sa bahay habang kasama nila ang mga pamilya. Inulat na kumpirmado na siyam ang patay, pero halos tatlong libo ang dinala sa ospital. Isang malaking emergency ang naganap noong araw na iyon dahil kulang sa mga nurse at doktor ang ilang ospital. Pinatawag yung mga may day off dahil sa libo-libo ang biglaang dumating sa emergency. Yung iba, dala ng ambulansya, pero mas marami yung inahatid lang. Mabagal ang traffic doon, kaya nagkaroon ng problema. Libo-libo ang sugatan, yung iba sa tiyan, dahil nakasuksok sa sinturon yung sumabog. Yung iba nasabugan sa likod dahil nakalagay sa backpack yung pager. Binalita ng N D T V ikalabing walo ng Setyembre na siyam ang namatay at two thousand eight hundred ang nasugatan dahil sa sabay-sabay na pagsabog ng mga pagers sa buong Lebanon. At ang sinisisi ng Hezbollah ay walang iba kung hindi ang Israel. Bagamat siyam ang buhay na nalagas kumpara sa libo-libong namatay na sa digmaan sa Gaza Strip at Israel, malaki ang implikasyon nito para sa grupo ng Hezbollah. Ang aksidente sa mga pagers ay nagdulot ng pangamba sa taong bayan dahil hindi nila alam kung meron pang mga susunod. At tama nga ang kanilang hinala. Pero hindi mga pagers ang sumabog. Daang-daang mga walkie-talkie.
Ang ulat ng A P News ngayon lang ikalabing siyam ng Setyembre, na isang araw matapos ang pagsabog ng mga pagers, daan-daan naman ang nasugatan sa sabay-sabay na pagsabog ng mga walkie-talkie sa Lebanon. Ayon sa balita, dalawampu ang patay at four hundred fifty ang sugatan. Dito nayanig ang mamamayan dahil Miyerkules sa punerarya ng ilang namatay sa pagsabog ng una, nasaksihan ang sabay-sabay na pagsabog ng kanilang mga walkie-talkies. Yung iba sumabog habang ginagamit, yung iba sa bulsa at merong sumabog sa bahay. Ayon sa ulat, ang mga V eighty-two two-way radio model na walkie-talkie sumabog ay ilang taon nang hindi ginagawa ng kumpanyang I COM. Ang mga sumabog ay mga gaya lang. Sa gitna ng kakaibang pangyayari, marami ang nagbigay ng kanilang opinyon sa kung sino ang may kagagawan, paano ito nagawa, at sino ang may teknikal na kakayahan. Isa lamang ang tinuturo ng marami, at ito ay ang Mossad, ang spy agency ng Israel na sinasabing mas magaling pa kaysa sa C I A ng Amerika at ng F S B sa Russia. Ayon sa mga eksperto, bago na i-deliver ang mga pagers at mga walkie-talkie, naharang ito ng I D F at nilagyan ng mga pasabog. Pero mahirap ipaliwanag dahil libo-libo ang inangkat at walang panahon upang buksan isa-isa at lagyan ng pasabog. Yung iba ang hinala ay may abanseng teknolohiya ang naimbento ng Israel na kayang magpasabog ng lithium battery sa pagers at nickel cadmium sa mga walkie-talkie. Katotohanang yayanig sa buong Lebanon. Ano't ano paman, kakaibang kakayahan ang pinamalas ng sinumang may kagagawan, na kahit mga eksperto ay hindi sigurado kung paano ito na-execute. Marahil sa hinaharap, maibubulgar ang paraan at ang hakbang na isinagawa. Sa kabilang dako naman, nagbanta ang Hezbollah laban sa Israel Defense Force na lalong magiinit ang kanilang labanan at magiging mas madugo ang paghihiganti. Marahil sa susunod, ipamamalas naman ng grupo ang kanilang lakas at gilas bilang partido ng Diyos. At siguro ang layunin na ubusin ang buong lahi ni Jacob ngayon ay magkakatotoo. Magapi kaya ng Israel ang grupo ng Hezbollah o sa kabaliktaran, ang maranasan ay mabura ang estado sa mapa at ang kanilang lahi ang siyang maubos. Anong aral ang mapupulot dito? Masaklap para sa mga nadamay ang pagsabog ng libo-libong pagers at walkie-talkie sa Lebanon. Kahit mga batang wala namang kinalaman ay napasali.
Pero ang dapat na ikabahala ng Hezbollah ngayon ay ang pagsabog sa kanilang paraan ng komunikasyon ay pinaniniwalaang hudyat ng pagsalakay ng Israel sa ibaba ng Lebanon. May nagsasabi na ito ay preparasyon pa lamang sa isang napakalaking gulo. At mukhang hindi preparado ang Hezbollah sa labanan kung saan teknolohiya ang sandata. Kaya ang sabi, di ba? Chance favors the prepared mind. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.